Anghit.
Okay, pinagpala tayo sa ating Panginoon. Ito ang nylon natin, thirty. Numero thirty. Ito, one hundred forty-five ang kalaki. So ito ang linagay natin. Dito natin itali. Ito guys, oh. Ganito ang pagtali guys, oh. Ito, ganyan. Pagkatapos, itong ikatatlo niya na sanga, yun ang, sinan, concentrate man.
Mm.
Dito yan. Ah, ganyan, pagkatali. Ganyan, pagkalak. Para hindi ito bumigay. Paglaki na, marami na siyang sanga, hindi ito. thirty ang nylon. Ito, one hundred forty-five, no?
Mm.
Ah, hinlalaki natin. One. So, ganito. Pagkatapos, putulan. Dito naman, sa kabila, ganyan lang. Parehas lang ang ginagawa natin dyan. So guys, oh, ganyan. Katapos, sa ikatatlo na sanga, dito ilagay. Tapos, papasok dyan. So, ito, so, nagtaka kayo kasi malayo ang pagtatanim natin. So, ang malayo na pagtatanim, so, matagal ito mag-clearing kaya malayo siya. So, target natin, aabot pa ito ng uh, December o January, aabot pa ito. So, ito ang so malayo. O, uh, ganyan lang, oh, madali lang, oh. Ang iba magtanim, dito isa, dito. So, dalawang row, dito, dito. Ako hindi. Kasi, yun, marami ang matanim natin. So, kung so, kung dalawa ang row ang tinanim, ito mga six thousand, kaya itong taniman. Pero, sa technology ko dito ngayon, so, ang itanim ko, one five lang, one six. Pero, umaabot ito ng uh, kalahating taon mag-harvest. So, nasubukan ko na yan. Okay. So, ito, paano ito? So, isang buwan at saka dalawang araw. twenty-two ngayon.
Hmm.
Hmm. Isang buwan pa ito. At saka dalawang araw. So, malaki na. Oh. Kung tingnan natin, white flies. Oh. Malaki na. Oh. Ganyan lang. Oh. The same lang ang pagtatali. Hmm. Yan. Mga apat ka lock para hindi mag kuan siya. Hindi siya magbigay. Pag marami na ang bunga dito, malaki ang bunga, marami, hindi ito bumigay kasi thirty itong nylon, numero thirty. Tapos ganyan. Ganyan lang.
Katapos, oh, talian. Hmm. Ang point ko dito, bakit malayo ito, matagal ang harvest natin. Umaharvest tayo ng mga anim na buwan at saka five months. So mag-umpisa tayo mag-harvest August, September, October, November, December, January. So limang buwan ang target natin. So January, so mahal pa yan. So pagdating sa February, March, barato na yan ang atsal. So ang harvest dito, Agosto mag-umpisa, mag full harvest ako ng September, October, aabot pa ito ng January. Ito ang ginagawa ko. Mm. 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 Dali lang yan. Mm. Napakatrabaho ito guys, pero mm, marami tayo magawa. Kami lang dalawa dito mag ano, ganyan, pasok mo lang. Mm. Hindi mo lang yung bulaklak niya, hindi mo lang kuhanan. Oh. Ganyan. Mm. Mm. Kaya paglaki dyan, so lagyan na naman. So aabot siya dito. Pagdating dito, lagyan ko naman ng nylon. So ang gagawin ko, kung makapal ng sanga niya dito, sa ipangalawang nylon, dito ko yan lagyan ng nylon. So para hindi siya magpunta dito, hindi magpunta dyan. Pero itong nylon na uh, ginawa natin, yung malaki na nylon yung uh, linagay natin para oh, para hindi siya mag uh, maputol guys. Oh, one hundred forty, oh. Parang one tukok ng one. Okay na guys. Okay, thank you. Salamat po. Ito po ang ginagawa natin.